Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Nagulat ang Philippine Coast Guard kay Batangas Governor Hermilando Mandanas kaugnay sa naging kaganapan na oil spill ng lumubog na MT Princess Empress sa karagatan sakop ng Naujan, Oriental Mindoro at ang naging pagtugon ng kanilang ahensya. Ayon kay Philippine Coast Guard Batangas Commander Captain Victorino Acosta, sa naging pagpupulong na ginanap sa Kapitolyo, wala nang bakas ng oil spill, partikular sa mga barangay ng Isla Verde, sa Batangas City at sa bayan ng Tingloy. Ibinahagi niya naging maagap at sama-samang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya at ng pribadong sektor upang mabigyan ng solusyon ang pagkalat ng langis na posible nga makasira ng kalikasan at marina biodiversity ng lalawigan. Kasama sa pagpupulong ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan, gayon din ang mga kinatawan ng iba't ibang tanggapan kung saan napagkasunduan ang pagkakaroon ng final survey, ocular inspection at water quality sampling upang ganap na maideklara ang termination at demobilization ng oil spill response. Mula sa DWAL-FM 95.9 RadyoTotoo sa Batangas, ito si Renz Belda, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa Radyo Totoo, CMN Batangas.